Palalabasin muna namin sila. Yung mga kambing namin. Eh, excited na silang lumabas, oh. Ayan. Pero meron silang kanya-kanyang medal. Char. Kanya-kanyang tali. Dahil wala nang damo dito sa loob. Ayan, mga kambing natin. Lalagyan sila ng tali. Dito lang sila ililipat sa mga gilid. Wala nang ano yung kinuha ng asawa ko na ipil-ipil kagabi. Ubos na. Kahit ang dami nun. Tsaka dito wala na masyadong damo sa ano. Kaya, kaya ano muna sila doon kasi mamaya pa ulit kukuha ng ipil-ipil
One zero.
para makakain. Wala naman dyan damo.
Eh, lilipat ito dito.
Dito man.
Maya sa baba na yun.
Mahal dito man.
Sa baba. Sa baba.
Ayan.
Tama. Pag.
Ayan. Pasok ko nga dito. Ayan sila. Kailangan kasi silang lagyan ng tali. Kasi nga, baka na naman pumunta sila doon sa halaman ko. Ang dami ko nang nawalang halaman dahil sa kanila. Binaba ko na doon, ginawa ko na ng lagayan <laughs> yung mga ano namin. Ayan, isang kambing. Sa baba daw sila ilalagay. Doon yung baboy namin. Sana yun. Ayun o.
Dakula, dakulain na nga ng paso dito kita gawin ko.
Puntahan natin. Di pa kasi na ano yung asawa ko. Naglilinis ata doon. Kagigising lang namin. Ito, kalamansi yan. Ayan o. Meron na siyang bunga maliit pa. Kalamansi. Ito, ano to, guyabano. Guyabano rin to. Kasi ito, langka. Ito tayo dito. Ay, ang fresh ng air dito, char. <laughs> Panghi. Yung baboy natin. Ito si Buntis. Tapos ito yung ano, pinak, ano pa lang namin kasta. Tapos ito yung natira namin na baboy. Ayan, tinira namin yan para pag mabenta, ibibili ulit ng tubong ng dalawang inahin. Kailangan ko nang umalis. Kay maban, mapanghi. Hindi pa nakakapag ano yung asawa ko. Linis. Kaya ito, ano niya pa yung kambing.
Malinis na dito. Doon na lang yung hindi. Yan. Maano pa dito, madamo. Grass cutter yan yung asawa ko. Hmm. Malawak pa dun eh. Doon, doon pa sa kabila pa. Dito pa lang yung nalinis. Ayan sila. Okay. Yun lamang guys. Babush!